Dalawang menor de edad pinagbabaril sa loob ng computer shop sa Samal Island. Narito ang NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Binawian ng buhay ang dalawang menor de edad matapos pagbabarilin ng hindi patukoy na salarin sa loob ng isang computer shop sa Samal Island. Sa kuha ng CCTV ng computer shop, hindi namalayan ng mga tao ang pagdating ng isang lalaking nakasombrerong pula at nakasuot ng asul na long sleeve na walang pag-aalinlangang namaril. Nakipagbuno pa ang isang biktima sa sospek hanggang sa umabot sila sa labas ng computer shop. Hindi na ito nakita sa CCTV, ngunit maririnig ang sunod-sunod na putok ng baril. Nasawi ang mga biktima na sina alias Mark, 14 anyos, at alias John, 16 na taong gulang dahil sa mga tama ng bala. Ayon sa mga pulis, tumakas ang salarin na sakay ng motorsiklo. Sa ngayon, nagpapatuloy ang investigasyon ng otoridad para alamin ang motibo sa krimen kasabay ng pagtugis sa mga salarin. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.